Magandang umaga mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Kagabi, binabasa ko ang aklat ng Exodo. Dito sinasalaysay ang pagsisikap ni Moises na palayain ang mga Israelita sa kapangyarihan ng Faraon ng Ehipto. Di ako makapaniwala sa tigas ng ulo ng Faraon na ito. Bawat salot na ipinahayag ni Moises ay nagkakatotoo. At kahit naghihirap ang buong bansa, ayaw pa rin siyang pumayag na umalis ang mga Israelita. Hanggang umabot na sa ikasampung salot kung saan ang panganay na anak ng lahat ng tao at hayop sa Ehipto, pati ang panganay ng Faraon, ay namatay. Doon lamang siya pumayag na palayain sila. Biruin mo, pinaabot pa niya doon. Habang binabatikos ko ang Faraon, bigla akong naisip na ganyan din naman katigas ang ulo natin minsan. Alam na naman natin ang mga utos ng Diyos at ang mga ito ay para iiwas tayo sa kapahamakan. Pero madalas, susundin pa rin natin ang ating gusto, hindi ang kalooban ng Panginoon. Kaya tuloy, ang pagdurusang sanang naiwasan natin ay dinadaanan natin. Kapamilya, lahat ng karunungan ay nasa Diyos. Kung makinig lamang tayo sa Kanya at sumunod, tiyak ginhawa at pagpapala ang nag-iintay sa atin. Tayo manalangin. Panginoon, bigyan niyo po ako ng masunuring puso. Amen.